Yan, good morning mga ka-divers. Meron po kaming guest ngayon dalawa, pero hindi po magamit yung bangka namin. Kasi yun, no? Pinalitan namin ng pipe. Yan, stainless nang ginamit namin para pangmatagalan po mga ka-divers. Angat naman tayo dito sa tulay mga ka-divers. Yan. Punta naman kami ngayon sa bangka namin. Ito po yung pipe po, stainless. At saka yung dinala ni Kap Mawi, yun po ang elbow ng tambutso mga ka-divers kasi <clears throat> pina-welding namin kay may leaking. Leaking. <clears throat> Grabing usok po sa ilalim ng bangka pag hindi pina-welding yung leaking niya mga divers, kaya hindi po namin magamit ngayon. <sighs> Yan. Ubog naman. Ubog naman tayo dito sa dagat kasi ginamit yung speedboat. Ginamit po nilang kay Sir Willie. Yan po. Ito naman po kami ngayon. Sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin naman ako sa pamilya ko mga divers. Ayan. Yan po, ito pong pipe mga divers, binili namin kahapon para ano po, pangpalit ng pipe sa bangka namin, yung ordinary lang na tubo, no. Madali lang po yung kapitan ng ano, kalawang. <clears throat> Ayan po, yung pinasan po ni Kap, yun po ang elbow namin. Pinalitan din namin ng stainless kasi pag ordinary lang po, ang dali lang po, mabilis lang po siyang mabutas, no, dahil sa kanyang puwersa sa ano po, pagbuga ng aso sa makina. Yan. Din kanina po mga drivers, no, hindi ko po yung nakuhaan ng video. Yung propeller namin kanina mga drivers, pinaalay namin. Kasi ano po, vibrate, malakas po bumibrate yung bangka namin kasi yung kabilang ano po niya, kabilang ano bang tawag sa Tagalog, yung kapay, may diferensya po siya. Yan, malapit na po kami sa bangka namin, no.
<clears throat> Yan. Buong araw po kaming ganito, mga divers. Palaging nababasa yung ano namin, lagay. Ito yung postatyo. Kagabi po ako po natulog dito. Sana no mapalitan na to ng kayang yung bangka namin kasi sobrang dumi na po. Ah. Suod gani we. Ha? Oh, mananay. Pabugkusan ko nung nag-nylon. Wa niya bugkusi.
Pati lang nylon ito bagarang ba?
Luta na nagtangtangag bangon din no. Hey, atong suwaya ingon si kuan si Bernito suwaya ko padagan may musakay siya. Ha? Yan po mga divers. Pagkatapos yung na, ano po yung propeller namin no, inalign. Kaya mamaya po subukan namin kung wala na ba yung vibration niya at saka ano po, umangat na po yung takbo niya kasi yung una po medyo mabigat po no. Kaya yan, aakyat muna tayo mga divers. Mamaya po, uwi naman po ako mamaya kasi yung asawa ko po dalhin ko po sa ano po mga divers no, sa hospital kasi lagi yung sumasakit ang tiyan niya. Nung una po, pumunta po kami ng Karahay, pinaano ko po, pa-ultrasound. Okay naman po. Kaya ngayon, palagi pong sumasakit yung tiyan niya, kaya punta po kami mamaya. Sana makauwi po ako maaga ngayon mga divers no. Ayan. Ayan po mga divers no, ipasok muna namin yung pipe mga divers para magamit namin mamaya.
Pasok ko ila. Pasok Pasok, pasok ko na.
Pasok.
Di mga kami dagat kami laguan.
Ito, buhatin mo to.
Muni Jumar. Oh. Buhatin. Balik, balik. Balik, balik.
Ha?
Abang kayo, basit bang kayo wa.
Awe.
Bang kayo ba yung sentro?
Ha? Bakit na ba? Bangag sa.
Ano yung ito mulong?
Kaya bitubo.
No. Abay bigto bro. Lagi lang.
Martilyo.
Ito mo lang.
Oro ya bitubo. Sentro ang
Sentro tungasan.
Oy, pansak mo largo yung ganito.
Klaro ba dito po?
Eh, maayo ni din eh.
Wala na ba?
Matanga na ning kuan ay. Ano ba, matagak kung gyapon eh.
Dapat na
Uy, eh.
Wala.
Yapa ni ba ni? Tagak naman ang kuan. Ah, wuho. Ha? <laughs> Tangtang.
Ano mo kuan?
Di mabira, Cho.
Wala ka
Sa kwata ko pasar, Cho. Kaya akong ihandos ginainas, ikaw lang singgit og handos.
Lagi. Ya.
Okay.
Ya, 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 ya.
Okay. Ha?
Wala ko. Okay. Okay, dos. Oh, pesa, pesa. Ilapas, biasa kamay.
Lang kita ha. Ha?
Balik, balik, balik ka.
Kaya.
Okay.
Andos.
Okay, dos.
Bantay ay piyasa ka muta.
Okay. Dos. Hop.
Tarong ka no.
Nay, mana? Ita.
Tarong na. Uwi. Uwi. Okay na uwi. Bugunonon, may nihiwi.
Tubo ko kuno na. Tulo ito muna kayo gud.
Hindi.
Ano ginawa ka niyo kanang plastic no?
Ha?
Ginawa plastic no?
Okay.
Tungagan.
Wa man, mao naman plastika. Balik.
Ako'y sinilang sa isang bayan ng Cotabato.
Yan. Nalagay na po namin mga divers, no.
Ng tao, kasing ulo
Yan po.
Ayan. Ito po yung pipe na binili namin kahapon. Nalagay na namin para yan po, makaikot-ikot po tayo pag gustong umikot.
Ikot-ikot. Dinurog-durog. Ano dyan?
Yan po, nalagay na po namin, mga ka divers. Kaya si Kapo, inayos pa po niya yung ano po, mga ka divers, no? Yung propeller yan. Kasi malaki na po yung dagat, mga ka divers. Nahirapan po si Kap nag ano po sa propeller namin. Kailangan talagang ma sit up ng maayos, mga divers, kasi pag hindi po maayos baka matanggal po yon sa pagtakbo, mga divers, no. Kasi ano po, may ano po yan, lock. Yan.
Hoy.
Na?
Nagibog ni gamay ning tubo.
Naman.
Kuan kayo tuloy.
Basa-basa ro yung buanga ka. Yan.
Isa sa gamay dia.
Ha?
Be, hoy, butong be. Sila.
Isa ka ba? Isa ka ba? Isa. Isa ba? Isa ka ba? Bawo ka ba?
Yan, thank you for watching, mga divers.
Ito na butong balik.
Ayaw. Isip mo na timon.
Bagon.
Oh, gamay lang. Hinay lang.